Milyong-milyong mga tao ang naniniwala na ang Biblia ay ang pinakakahangahangang aklat na naisulat. Sa mga pahina nito ay natagpuan nila ang isang malinaw na pagsasalarawan ng isang maibiging Diyos na gayon na lamang ang pagnanais na iligtas ang kanyang mga anak at makasama sila sa kanyang walang hanggang kaharian. Maraming mga tao ang tumanggap sa salita ng Diyos bilang isang natatanging yamang nakakapagpabago ng buhay, isang liham ng pag-ibig galing sa Diyos. Ngunit tunay bang mapagkakatiwalaan ang Biblia? Walang kumukwestiyon na ang Biblia ay isang kahangahangang libro. Ito'y binubuo ng 66 na aklat na sinulat ng iba't ibang mga tao sa loob ng 1,600 taon. Ito'y nahahati sa Lumang Tipan na may 33 aklat at ang Bagong Tipan na may 27. 45 mga tao ang sumulat sa mga aklat, ngunit masusumpungan ang kahangahangang pagkakaisa na nagpapatunay lamang na iisa ang pinagmulan ng inspirasyon. Karamihan sa mga manunulat ay hindi kilala ang isa't isa. Sila'y nanggaling sa iba't ibang mga larangan: mangingisda, pastol, mangangaral, magsasaka, lingkod bayan, hari at manggagamot. Gayunman mayroong ganap na pagkakaisa at pagkakatugma sa mga aklat na kanilang isinulat. Ang kahangahangang pagkakaisang ito ay patunay na ito'y nagmula sa Diyos. Ikalawang Pedro 1, talatang 21. Sapagkat walang propesya na dumating kailanman sa pamamagitan ng kalooban ng tao, kundi ang mga taong inudyukan ng Espiritu Santo ay nagsalita mula sa Diyos. Sumang-ayon si Pablo. Ikalawang Timoteo 3, talatang 16 at 17. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katuwiran. Upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Nang magkasala sina Adan at Eva noon sa Hardin ng Eden, naputol ang mukha ang pakikipag-usap ng Diyos sa sangkatauhan. Naging imposible na harapin ng tao ang Diyos ng mukhaan dahil sa kasalanan. Genesis 3 talatang 10. Narinig ko ang iyong tinig at ako'y natakot at ako'y nagtago. Dahil dito'y inihahayag ng Diyos ang kanyang kalooban at mga mensahe sa pamamagitan ng kanyang mga propeta. Amos 3, talatang 7. Tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin malibang kanyang ihayag ang kanyang lihim sa kanyang mga lingkod na mga propeta.
Noong higit kumulang 1500 BC, kinasihan ng Diyos si Moises na isulat ang aklat ng Job at ang unang limang aklat ng Lumang Tipan na magkakasamang tinatawag na Torah o ang Kautusan. Nilalaman nito ng 10 utos ng Diyos at ang mga tagubilin ng Diyos para sa kanyang bayan. Ngunit ito'y libu-libong taon na ang nakalipas. Maaasahan ba natin ang Biblia na meron tayo ngayon? Hanggang 1947, ang pinakamatandang manuscript ng Lumang Tipan na mayroon tayo ay mula noong AD 900. Ngunit natuklasan ng isang batang pastol na Bedouin ang isang yungib sa disyerto na naglalaman ng mga sinaunang balumbon o scrolls na yari sa balat na napreserba sa mga banga. Di naglaon, marami pang mga yungib na nagtatago ng daan-daang bahagi ng manuscript ng Lumang Tipan ang nadiskubre. Ang scroll ng Isaias na natagpuan doon ay mula pa noong 125 BC. Nilalaman nito ang buong aklat ng Isaias. Ayon kay Sir Frederick Kenyon, President ng British School of Archaeology, sa isang kapitulo na may 166 na salita ay mayroon lamang isang salita o tatlong titik na pinagdududahan pagkatapos ng libong mga taon ng pagsasalin. At ang salitang ito ay hindi nakaapekto sa kahulugan ng mensahe. Pagpapatuloy niya, maaaring kunin ng isang Kristiyano ang buong Biblia sa kanyang kamay at magsabi ng walang takot o pag-aalinlangan na ang kaniyang hawak ay ang tunay na salita ng Diyos na ipinasa ng walang naging malaking kabawasan mula sa mga salit-saling lahi sa pagdaan ng mga siglo. Ang mga kritiko ng Biblia ay nakahanap ng maraming dahilan upang pagdudahan ito, ngunit ang mga punang ito ay pinatahimik ng mga tuklas ng mga arkeologo. Sa mga ekspedisyon ni Napoleon sa Ehipto, natuklasan ng isa sa kanyang mga sundalo ang isang itim na bato na ngayoy tanyag bilang Rosetta Stone. Naglalaman ito ng isang kautusan na nakasulat sa Griego, Ehipsyo at hieroglyphics. Dahil sa matagumpay na pagkaunawa ng French scholar na si Jean-François Champollion sa hieroglyphics sa Rosetta Stone noong 1822, maraming mga koleksyon ng mga sinaunang inscription ang naunawaan. Marami sa mga ito'y naglalahad ng kaparehong mga tala na matatagpuan din sa Biblia. Tunay na sumigaw ang mga bato bilang patotoo sa salita ng Diyos.
Sa paghuhukay ng mga arkeologo, patuloy silang nakakatuklas ng mga ebidensya na nagpapatotoo sa Biblia, halimbawa ang mga nadiskubre sa Tel Marduk. Ito ang kinalalagyan ng sinaunang lungsod ng Ebla sa Syria, isang dating maunlad na sibilisasyon. Halos 14,000 mga tabletang luwad at mga bahagi ang natagpuan na tinatayang nagmula pa noong 2300 BC. Ang mga ito'y naglalaman ng mga ukit o inscriptions na nagpapatunay na mayroon ng sistema ng pagsusulat at lingwahe sa panahon ni Moises. Kabilang din sa mga tabletang luwad na natagpuan ay naglalahad ng mga kwento ng paglalang at kwento ng baha na kahawig ng nakasaad sa Biblia. Binabanggit din ang mga pangalan ng mga tao sa Biblia gaya nina Abraham, Esau, Israel at lugar gaya ng Sinai. Ngunit ang tunay na nakakagulat ay ang pagkabanggit ng mga pangalan ng sinaunang lungsod ng Sodom at Gomorrah. Bago ang pagkadiskubre sa mga Ebla tablets, walang ibang patotoo sa dalawang lungsod na ito maliban sa Biblia. Dahilan upang ang mga ito'y ituring na katha lamang. Ang pagkatuklas sa Ebla tablets ay nagpatotoo sa dalawang makasalanang lungsod na ito na winasak ng Diyos ayon sa paglalahad ng Biblia. Wika ni Haring David sa mga awit 119, verse 160. Ang kabuuan ng iyong salita ay katotohanan. Maraming mga tabletang luwad, mga tipak na bato, at manuscripts na natuklasan ng mga arkeologo ang nagpapatunay na mapagkakatiwalaan at maasahan ang Biblia. Maliban sa tuklas mula sa nakaraan, ang isa pang patunay na ang Biblia ay ang kinasihang salita ng Diyos ay ang kakayanan nitong ilahad ang mga kaganapan sa hinaharap. Isaias 46, talatang 9 at 10. Ako'y Diyos at walang iba. Ako'y Diyos at walang gaya ko, na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at mula ng mga unang panahon ng mga bagay na hindi pa nangyayari. Bago pa man maabot ng Babylonia ang tugatog ng kapangyarihan sa lupa, ipinahayag na ng Diyos ang pagbagsak nito. Isaias 13, talatang 19. At ang Babylonia, ang kaluwalhatian ng mga kaharian, ang kariktan at ipinagmamalaki ng mga Kaldeo ay magiging gaya ng Sodoma at Gomora kapag ibinagsak sila ng Diyos. Jeremias 51, talatang 11. Sapagkat ang kanyang layunin tungkol sa Babylonia ay wasakin ito.
Inihayag ng Diyos ang pangalan ng hari na magpapabagsak sa Babylonia 150 taon bago siya ipanganak. Isaias 45, talatang 1. Ganito ang sabi ng Panginoon sa kanyang pinahiran ng langis kay Ciro, na ang kanang kamay ay aking hinawakan. Ngayoy matatagpuan sa British Museum ang Cyrus Cylinder na nahukay sa mga guho ng Babylonia. Inihahayag nito ang mga detalye ng pagsakop ni Ciro sa Babylonia, gaya ng nakasaad sa Biblia. Inihayag din ng Biblia na hindi kailanmang itatayo muli ang Babylonia. Jeremias 51, talatang 37. Ang Babylonia ay magiging mga bunton ng mga guho, tahanan ng mga asong mailap, isang katatakutan at tampulan ng pagkutya, walang maninirahan. Tanging ang tunay na Diyos lamang ang nakakakita at makapaghahayag ng hinaharap gaya ng pagbagsak ng isang makapangyarihang imperyo. Nang matuklasan ng mga arkeologo ang mga guho ng Babylonia, ang itsura ng lupain ay isang tigang at kahindik-hindik na disyerto. Walang natira sa dating kalwalhatian ng Babylonia. May mga sumubok na ibalik ito sa ngayoy modernong Iraq. Ngunit nanatiling totoo ang salita ng Diyos. Isaias 40 talatang 8. Ang damo ay natutuyo, ang bulaklak ay nalalanta, ngunit ang salita ng ating Diyos ay mamamalagi magpakailanman. Kaibigan, ang Biblia ay higit pa sa mga maaasahang kasaysayan, mga tumpak na patunay at mapagkakatiwalaang mga propesya. Ang Biblia ay naglalahad ng isang Diyos na umiibig sa iyo. Sa mga pahina nito'y makikita natin kung paano isinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak upang mamatay sa Kalbaryo para sa pagkatubos natin mula sa kabayaran ng ating mga kasalanan. May malaking kahalagahan para sa atin kung ang Biblia ba ay totoo at maaasahan. Tunay bang may isang Jesus na anak ng Diyos ang namatay para sa iyo at sa akin, o ito'y isang katha lamang? Ang mabuting balita ay ang lahat ng ebidensya ay nagtuturo sa atin na oo, mapagkakatiwalaan natin ang mensahe na nasa puso ng Biblia, ang mensahe ng pag-ibig at kaligtasan para sa ating lahat. Marahil ang pinakamalaking patunay sa Biblia ay ang kapangyarihan nito na baguhin ang ating mga buhay. Ang kapangyarihang ito ay matatagpuan natin kay Hesukristo. Juan 5, talatang 39. Sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga iyon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan, at iyon ang nagpapatotoo tungkol sa akin.
Tinutukoy ni Jesus ang lumang tipan sapagkat ng mga panahong iyon ay hindi pa naisulat ang bagong tipan. Ngunit kung bubuklatin mo ang mga pahina ng Biblia ngayon, matatagpuan mo ang mga propesiya tungkol sa pagdating ng Mesiyas at ang kanyang misyon ng pag-ibig at pagliligtas. Wika ni Jesus sa kanyang mga alagad. Lucas 24, talatang 44. Ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nung ako'y kasama pa ninyo, na kailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa mga propeta at sa mga awit. Ang buong Biblia ay naglalahad sa atin kung sino ba talaga ang Diyos at ng kaniyang walang hanggang pag-ibig sa pamamagitan ng buhay at ministeryo ng kanyang anak na si Hesukristo. Ang Biblia ay may kamanghamanghang kapangyarihan na baguhin ang ating mga buhay, baguhin ang ating likas at ang ating pagkatao. Ito'y nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa sa isang mundong puno ng pasakit at pagdurusa. Sa mga pahina nito'y matutuklasan natin ang buhay na kaloob ng Diyos sa ating lahat sa pamamagitan ng kanyang anak na si Hesukristo. Dahilan upang tawagin itong buhay na salita ng Diyos. Walang sinuman na tapat na magsasaliksik ng Biblia ang hindi makakaranas ng nakakapagbagong kapangyarihan nito. Kung maglalaan ka ng panahon araw-araw sa salita ng Diyos, tiyak na babaguhin nito ang iyong buhay, kaibigan. Sa puso ng Biblia ay makikita natin ang pagnanais ng Diyos na ipahayag ang kanyang dakilang pag-ibig sa sangkatauhan at baguhin ang ating mga buhay na sinira ng kasalanan. Ito'y makikita natin sa buhay at ministeryo ni Jesus. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kanyang mga salita, napapawi ang takot, naitatama ang maling pagkaunawa at nababago ang mga buhay. At inyong malalaman ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ayon sa Juan 8, talatang 32. Ang salita ng Diyos ay katotohanang nagpapalaya sa atin, katotohanan tungkol sa Diyos at kung ano ba tayo para sa Kanya. Katotohanan tungkol sa Kanyang walang hanggan at ganap na pag-ibig para sa ating lahat. Inilalahad nito ang pagtitiyaga ng Diyos sa kabila ng ating paulit-ulit na pagkabigo at ang kanyang pagkahabag sa ating mga kahinaan. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang pagnanais na tulungan tayong mapagtagumpayan ang kasalanan at ang ating mga kahinaan. Walang hihigit sa kapangyarihan ng Diyos na maantig ang mga puso at baguhin ang ating mga buhay. Ngunit ang binabago lamang ng salita ng Diyos ay iyong mga buhay na handa at bukas na mabago.
Iyong mga tumatanggap kay Hesukristo. Ang salita ng Diyos ay isang liham ng pag-ibig ng Diyos para sa iyo at sa akin, isang paanyaya sa isang personal na relasyon sa Kanya. Ang mga pahina ng salita ng Diyos ay may kapangyarihang baguhin ang iyong buhay, kaibigan. Sa iyong pagsasaliksik ng mga pahina nito, ang banal na Espiritu ng Diyos na gumabay sa mga sumulat ng mga aklat ng Biblia noong una, ay siya ring magbabago sa iyong buhay ngayon.